Ng tao. Paano kung halimbawa, ihi ng bata? Okay. Dito, ang ihi ng bata ay nahati sa dalawa. Pag ang bata na yan ay hindi pa kumakain. Pag hindi pa kumakain, take note, marumi pa rin. Pero magaan lang. Pag ang bata na yan na umihi ay lalaki. Pag ang bata na umihi ay lalaki at hindi pa kumakain, ano bang hindi kumakain? Ibig sabihin, nakadepende pa saan? Saan? Gatas pa lang. Hindi pa kumakain ng mga Cerelac, hindi pa kumakain ng kanin, lugaw. Ang hatol sa ihi ng batang yan ay magaan lang ang dumi niya. Marumi pa rin, pero magaan lang. Ibig sabihin, hindi pa rin pwedeng hindi mo hugasan. Pero ang paghugas dito ay tatalsikan mo lang. Sapat na yun. Kuha ka ng tubig. Halimbawa, naiihian. Sino ba may tubig dyan? Pahingi nga para makita niyo yung hatol. Halimbawa, natamaan ako ng ihi dito. So, pwede kong iganon lang. Kahit hindi ko na kusutin. Ay, tanggap na yan. Nabuhusan ko lang ng tubig ang ihi ng bata na hindi pa kumakain. Pero ang ihi ng babae na hindi pa kumakain, marumi pa rin. Sabi nila, bakit ang ihi ng babae masyadong malakas? Eh, ano magagawa natin? Ano sabi ng propeta? So, ang ihi ng babae, mapabata man o matanda, ay lalo na pag matanda. Yung bata nga marumi, lalo na pag matanda na. At hindi pa kumakain, ang hatol marumi pa rin. Ibig sabihin, pag inaihian ka ng batang babae, kumakain man o hindi pa kumakain, kailangan mo hugasan. Kailangan mong kusutin ang naihian niya. Naintindihan? Pero pag ihi ng batang lalaki na hindi pa kumakain, pwedeng wiwisikan mo lang. Pero pag kumain na yung bata na yan, ang hatol na sa kanya ay katulad ng ihi ng babae na. Ng batang babae. Naintindihan? Ang hatol sa kanya ay katulad na ng ihi ng babae.